So, good evening mga sir. So, yung video na to is uh, nung nakaraan pa bago po kami pumapasok dito sa sa dry dock port. So, pababa na tayo sa engine control room. So, yung trabaho pala ng oiler dyan mga sir is bali, nagre-reading lang kami sa mula sa umaga. Umaga dapat mga six thirty is mag-reading ka o alas siyete kasi bago mag seven thirty. Uh, mga kurikong dito is uh, nagmi-meeting pa, nagpaplano kung ano-ano yung mga ano nila, mga plano. So start na tayo ng reading mga sir. So unang start, uh, unang reading natin yan is D O settling tank tsaka D O service tank. Ang kasunod niyan is uh, uh, F O settling tank temperature at saka yung uh, laman ng tangke niya. Tapos ang kasunod dyan mga sir is uh, F O service tank. F O service tank yung kasunod. So pasensya na kung medyo mahina yung video natin dyan kasi so nagsuot pa tayo ng glove. So ayun mga sir, uh, kwento ko lang yan dito. So dito kasi sa Korean vessel mga sir, uh, at least uh, day work kami. Tapos hindi talaga kami gumagalaw ng mga balbula tulad ng uh, transfer, ballasting, di ballasting. Uh, basta yung sa amin dyan, reading, sounding. Tapos pag dyan naman kami sa ano, puerto o kaya sa anchorage, so magre-reading kami, kami ang nagsusulat dyan. Pero pag nabigasyon mga sir, uh, nagre-reading lang kami tapos nilalagay lang namin doon sa control room, ang nagsusulat niyan mga engineer. So ang, ang kinaibahan kasi dyan mga sir, pag uh, uh, tulad ng ngayon, yung nagre-reading tayo, so yung nireadingan dyan, konti lang mga sir. So pag nabigasyon kami, so ang dami niyan, halos lahat ng ano yan, sinusulatan, puno yan mga sir. So makita nyo naman lahat yan, temperature, pressure. So <laughs> napa-flashlight kasi ako dyan kasi hindi ko makita yung uh, temperature gauge sila kasi hindi na pula yung ano, umaakyat dyan. So puti na, so kailangan mo ano ng ilaw. Kasi pag hindi mo ilaw, hindi mo makikita kung saan nakatutok yung ano nila, yung thermo, anong tawag niyan? Yung thermo, uh, kung saan nakatutok anong temperature niya. So ayun mga sir, uh, bali tapos na tayo dyan. So baba tayo dun sa baba. So bali ikot muna tayo dun sa tawag nun, sa air tank kasi kasama sa reading natin yan yung uh, main air receiver o receiver, ano ba yung tawag niyan sa lintik na yan. So nire-readingan yan mga sir. Pero sa Japanese company hindi naman talaga nire-readingan yan eh. So dito kasi sa Korean vessel kailangan natin readingan yan. Yan, number one at saka yung number two. So bali pagkatapos yan mga sir is uh, doon tayo sa baba dahil uh, magsa-sounding tayo. So about naman mga sir sa pagsa-sounding is pag nasa angkorahe, yung sinasounding lang dyan ay uh, F overflow, uh, main engine sump tank, uh, stern tube, tapos yung sump tank ng generator. So at saka yan yung L, uh, H T, H T yata yan, uh, H T, yung pangalan H T, H T pressure. Hindi ko alam ba't nireadingan yan, nireadingan yan dito ng ano ng mga Koreano. Siyempre wala tayong magawa, yung kasi yung nakasanayan nila dito. So after nyan, napakatagal naman ng video <laughs> natin. So magkwento na ako mga sir dito yung naranasan ko dito sa dry dock. Sobrang grabe yung trabaho namin dito mga sir. Halos araw-araw bugbugan talaga. Halos, uh, halos araw-araw grabe yung mabigat na trabaho dahil yung oiler nga dito is dalawa lang kami. Tapos yung oiler number one namin is uh, tamad naman. Siyempre matanda na, utos na ng utos. Minsan ma mababad trip ka na lang eh. So ayan mga sir, uh, nireadingan din ng uh, lube oil cooler, yung pressure niya lang. Yung H T at saka L T. Low temp at saka high temp lang naman yan. Yung sa, sa ano yan mga sir, yung sa seawater side. Yung nireadingan dyan. Tapos yung bomb, uh, ano ba tawag nun? Ah, uh, yan, yung main engine, uh, main engine, yung generator pala yan, main sump tank. So sobrang ingay ng mga sir, ah, umandar yung generator na yan. So nag voice over rin tayo kasi sobrang ingay ng ano. So pasensya na kayo sa may sa voice over natin ano, medyo medyo maingay kasi nga nandito kami sa dry dock, may nagpipintura diyan sa taas. So pukpok lang pukpok. <laughs> Kasi uh, yung bridge namin parang ano nila, uh, mini over. So after nyan mga sir, oh, tapos na tayo sa uh, generator sump tank. Ayan, yung iba dyan mga sir, hindi ko mga ano yan, uh, tawag nun, hindi ko kabisado talaga. So iba magic na lang. So tapos yan, sabi ko mga sir, yung stern tube, main engine stern tube na uh, anong tawag niyan?
Ay, sorry. High. Tapos dun sa baba, di ba dalawa yung ano dun, yung stern tube yan sa taas at saka dun sa baba yung nire-readingan. So konting ikot-ikot lang mga sir. Kasi nga hindi ko ma, hindi ko pa kabisado talaga yung ano yan, yung mga nire-readingan. So napapaisip ako kung ano ba, uh, kung saan pa ako magre-reading, kung may nakalimutan ba ako. So ayun naman yung maingay mga sir, nagkumakatok yata. Tapos next natin na readingan is uh, uh, ano ba yan na? Uh, air cooler pressure. Uh, pasensya na kayo, hindi ko kabisado kasi yan yun, uh, masyado pa eh, kung ano ba yan yan. Yan, tapos uh, main engine, uh, F O inlet yan. F O inlet pressure. Uh, yun. Tapos yan mga sir, so punta tayo sa baba. So yung ano pala namin mga sir dyan, yung uh, barko namin is maraming C C T V. So dyan, uh, ito yung purifier side na mga sir, ayan, oh, purifier room. So ano yan, nag, uh, sinasound din na yan ng F O sludge at saka L O sludge pag nabigasyon. Pero pag angkorahe at saka nasa puerto, walang reading yan mga sir. Tapos next natin re-readingan is yung uh, ano bang tawag yan dyan? Yung pressure ng uh, nakalimutan ko basta <laughs> na-readingan yan. So palaging reading yan mga na uh, seven point four, seven point five, mga ganun na yan. Ayun, kita mo, dinidelete ko yung ano. Kasi nga para yung may nag-reading niyan. So binabasihan ko lang mga sir para hindi ako malito sa ano, sa pag-reading, para kumbaga may ano ako, may kodigo tayo. So next, pababa na tayo sa pinakababa ng makina talaga. So makikita nyo mga sir yan, ikot tayo dyan. So ano yan, uh, F O overflow. Yan ang sinasabi ko kanina na sinasounding F O overflow. So makikita nyo mga sir yung balas namin at saka Fire and G S at saka Fire and Build. So ang lalaki mga sir. So may nasakyan kasi akong barko na uh, pitong bodega. Yung balas namin doon parang kasing laki lang ng ano, ng Fire and G S dito. Dito kasi yung sinasakyan ko mga sir is siyam na bodega ngayon. So first time kong nakasakay ng barko na siyam na bodega. So di, dito pala mga sir sa Korean vessel is uh, mag uh, tawag nun, yung padikit kami sa port o paalis. So nag-assist kami sa lubid. So yung dalawang oiler sumasama yung mga sir mag-prepare ng lubid. So di ba first first time ko talaga na ano na maka-encounter noon nung pagdikit namin dito sa Dito sa dry dock board, nag-assist ako dun sa ano, grabe sobrang kaba ko mga sir kasi hindi ko nga alam kung anong gagawin ko doon. So tapos yung maestro amo namin is ano pa, Koreano, tapos hindi pa marunong mag-English. Tapos yung kasama kong O S mga sir is baguhan din. So parang natataranta ako na kung saan ba ako pwesto, saan ba ako, ano, ano bang gagawin ko doon. So pag pangalawang beses, nilipat ako dito mga sir sa sa pupa o dito sa likod, ano man tawag yan, tama, pupa, di ba? So nilipat ako doon, bali kasama ko dito is, uh, si Messman o si Cook, isang A B, ako, at sa si Second Mate. So dito mas, uh, smooth yung ano namin, yung trabaho kasi nga hindi nga pasigaw-sigaw si Second Mate na Koreano, mabait. So next natin mga sir, so punta tayo dun sa main engine sump tank. So tingnan nyo naman yung ginagawa ko dyan, marami akong dinidelete, ini-erase kasi nga <laughs> nakakalimutan ko kung ano yung sound, sinasounding ko dyan eh. So maraming sinasounding dyan mga sir ah, uh, bilge tank, um, scavenging drain tank, pero yan is, uh, sinasounding lang yan pag, uh, nabigasyon. So next natin is main engine sump tank. So kumuha lang ako ng ano dyan, ng pang, ng sounding tape. Yan. So tapos mga sir, uh, continue tayo dun sa, uh, assist sa kuberta. So yun na nga, uh, parang smooth yung naging ano namin sa lubid, pero sobrang nakakatakot talaga kasi nga hindi talaga ako sanay sa, uh, ano, sa lubid-lubid kasi wala na akong experience niyan. Tapos ang next dito mga sir is ang oil, ang dalawang oiler dito pag nagbaldiho o kaya naglinis ng bodega, kasama kami. Tapos ang sabi ng mga kasamahan ko dito, yung ano daw, yung partihan dito is pantay-pantay mula kay kapitan hanggang sa kadete. Tag eighty-six, eighty-six pesos, ay, eighty-six pesos, eighty-six dollar. So lahat-lahat ng mga sir, uh, engine at saka deck yon, di ba? Kung isipin mo nga, isipin mo mga sir, lugi kami niyan kasi nung nagbabaldeho lang, tatlong A B, dalawang oiler, isang O S. Tapos si Boson, ano naman si Boson yan, pa utos-utos na yan, pasigaw-sigaw lang yung mga Koreano. Kaya minsan parang kung isipin mo, lugi talaga kasi kami, kami mismo naghihirap dun sa trabaho, tapos pagdating sa partihan is pare-pareho. Pero wala tayong magagawa eh, yun kasi yung rules nila dito. So yun ang nakasanayan. Eh, makisama lang tayo hanggang matapos yung kontrata natin kasi Hindi man tayo basta-basta ano, uh, makauwi kasi yun nga, pag nag-request tayo maagang umuwi, baka tayo pabayarin ng ano, ng company. So siguro magre-request ako siguro maaga dito mga mga January, seven months para running for eight months, at least uh, finish contract. Parang hindi ko kaya dito mga sir yung ano, yung sistema. So siguro mga ganun, mga January magre-request na ako, at least seven months, running for eight months. Kasi yung sistema dito mga sir is yun nga, yung nakakapagod dito kahit day work. Mas sa akin, dati pinapangarap ko yung mag day work eh, kasi akala ko hayahay, pero sobrang nakapagod ang day work, lalo na pag dalawa lang kayong oiler, tapos lahat ng mga kasama mo mga uh, Koreano. So lahat ng mabibigat na trabaho mga sir, bugbog ka talaga. As tapos yung pangit pa dito, hindi ka matututo mga sir kasi nga no touch kayong ano dito, uh, no touch kayong oiler na uh, parang ano lang kami dito mga sir, parang parang wiper lang. Day work, bugbugan, linis, lahat ng linisan kami dito. So hindi ka pwede magpaandar ng generator, basta lahat. Parang wiper ka lang din. Mas mabuti lang siguro yung ano eh, yung yung wiper ka sa Hapon kasi kumbaga makapaandar ka pa ng mga generator doon. Dito wala, lahat, halos lahat hindi ka talaga makagalaw dito sa sa Korean vessel mga sir. Uh, sila lahat parang ano kasi sila eh, walang tiwala sa mga Pilipino. So yan sir, ang last sounding natin is ano rin yan, uh, stern tube ng uh, parang sa nakalimutan ko, nakalimutan ko, hindi ko ma, hindi ko maalala kung ano yan dyan eh. Kasi yung unang-unang ano kasi unang-unang yan ang unang-unang ano ko, unang-unang uh, reading, tapos panghuli kasi nga padikit, uh, nasa ano na kami niyan, nasa anchorage. So pagdating kasi sa anchorage mga sir, mga next day nilipat na kami dito sa dry dock. So nakapara lahat ng makina. So di ba na ano na yan eh, nakasure na lahat, pati mga cooling. So wala nang ano, wala nang sounding. <laughs> So at saka mga sir, so mahirap dito kasi mag ano, mag video-video kasi baka pagalitan tayo ng mga Koreano. Kaya tulad pag mga Pilipino na kasama natin is pwede tayo uh, gumawa ng mga video, gumawa ng vlog. So dyan mahirap na mga sir kasi yung ugali kasi ng mga Koreano iba rin eh. So ngayon mga sir is bali ano na ako, mag, uh, mag one month pa lang ako dito sa July eleven kasi sumampa kami dito is July eleven. So mag one month pa lang ako mga sir, pero minsan parang iniisip ko na sarap na umuwi kasi nga nakapagod dito. Siguro kasi dry dock lang.
So malalaman natin yan pagbitaw kasi dito sa sabi ng uh, isang Koreano dito, parang ano siya, yung parang nasa opisina o siguro superintendent kasi marami sila mga sir eh. So nagtanong kami doon kung kailan yung alis. So estimated nila baka July eight o July nine. Pero malalaman natin yan kasi ngayon yung panahon dito is uh, na-delay lang kami kasi nung, nung mga nung nakaraang linggo, grabe yung ulan dito. Sobrang ano, uh, palaging umuulan. So ngayon mga mula kahapon hanggang ngayon is uh, ano, uh, uminit na. So baka mapinturahan na yung ano, yung ilalim ng barko. At saka lilipat kami dun sa kabila kasi bali tatapusin na lang yung ballast treatment. So makita nyo sa unang in-upload kong video dyan mga sir is uh, maraming mga pipe. So pinalitan lahat ng pipe. So yan mga sir. So tapos na pala yung reading natin. Ayan, makikita nyo uh, yung camera ko nilagay ko sa ulo ko. Kasi nga uh, wala akong dalang ano, uh, tawag na, uh, pad. So siguro bibili tayo dito pag uh, may budget kasi ngayon wala tayong budget. Uh, uh, tsaka wala akong makitang tindahan dito. Meron naman ditong ano, nagtitinda kaso medyo pricey siya kasi parang iba yung ano ng China dito. Walang mumura, hindi katulad sa atin sa Shopee at saka sa Lazada. Maraming pagbibilhan doon ng mga mumurahing ano, uh, pwedeng ano. So yan mga sir, so magsusulat na tayo ng uh, readingan natin sa logbook. Tapos syempre pagkatapos niyan is aakyat na tayo. So napakaingay, maraming kumakanta doon sa uh, taas natin kasi namimintura nga sila. So yan, tingnan nyo mga sir, uh, tinitingnan ko pa yung sa kabilang ano, uh, sa kabilang sulat ng logbook kasi hindi ko nga kabisado kung saan ako magsusulat dahil yan yung first time ko talaga mag-reading. At saka yan ang first time ko mag-reading at saka yan ang panghuli kong reading. So yan, tinignan ko yung uh, amperahe, kilowatts ng ng generator. So ayun mga sir, dito ko tapos yung video ko. So see you in my next vlog. Let's go!